Hi! Ba't ka na parito? Nga pala, ako si Aloy, ang pinakamalakas magbadang. At welcome dito sa Mobile Legends. Ito nga pala, yung bagong update. Huwag ka na mag-inarte, maganda naman eh. Ayun yung mode selection. Try mo lang. Welcome to Mobile Legends, also known as Canceran Legends. Pag pagod ka na, itigil mo na. Huwag ka naman damay pa ng pagkatalo mo. Na-mute ka ba dahil trash talker ka? Buti nga sa'yo. Sumasakit ba ulo mo? Hala, baka bobo ka. Smile ka lang. Huwag ka magpaka-stress sa laro. Sa halip, dapat ang kakampi mo nga ang nai-stress sa'yo. Uy, wala ka bang skills? Di bale, bawiin mo na lang sa skins. Kapag nakikita akong nag-online ka, naaawa ako sa mga makakalaro mo ngayon. Galingan mo naman. Huwag ka masyadong pabigat sa team mo. Huwag kang kupal. Sumasakit ba ulo mo? Hala, baka bawal ka mag-rank game. Dagdag pabigat ka lang sa laro. Bawal ka sa classic dahil isa ka sa mga umiiyak kapag may naglo-lord. Bawal nga. Huwag ka maglaro, boto ka kasi. Nice! Tama yan. Mag-quit game ka na. Bye-bye!